Hello, masayang araw mga kapatid. Mag-grafting tayo ng Eviarc. So, wala ko sure kung anong tawag nito. Approach grafting ba ito or side grafting o bark grafting. Ang importante, makapalahi tayo, makapapropagate tayo nitong Eviarc ito. Eviarc ito na seedling. Saka itong puno, tinanim natin yan. Ito, native, seedling lang. Ayan o. So, fully developed na yung kanyang puno dyan. So, dugtungan natin siya dito para mabilis siyang mamunga. At at the same time, itong ginawa natin, pag nadugtong na siya dyan, sana may umusbong din na ibang sanga dito para pwede natin siyang itanim muli. Itong purpose natin na ito mga kapatid, mahal kasi itong seedling na to. Mahal, 500 ang bili natin. So ginawa natin tong purpose na to para makapagpalahi tayo sa kanya ng marami at hindi na tayo kailangan bumili pa ng ibang seedlings na ganito through grafting. Ayan. So umpisa na natin ating project mga kapatid. Samahan nyo ako. Let's go.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long.
Oh, mga kapatid, so ito na siya. Sana successful ang project natin. Ito na siya ang tumuloy, ang puno na gagamitin ito. Oo. Sinadya natin itong proseso na ito mga kapatid dahil itong native na langka ay very self-sufficient siya at meron siyang resilience na makapag-protect o tumubo dahil native siya eh. Hindi siya mabilis na kainin ng mga insekto.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all Why you keeping me waiting?
Ito avocado ito na
Why you keeping me waiting?
Ito agi na siya no dito na klaro na siya kita.
Just me.
Ito ang kaya po. Mura mag karon kaya ito ba na.
Kaya na siya.
Ang langka nga akong gi mura ko dito kuan. Ayun oh. Grabe na siya no. Gani. Tanom ditso. Ano na siya? Hindi na siya namutag tubig.
Adi mo.
Kung magkuan. Paniguro lang siguro tagkuan. Siguro tag
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Apa?
Lose trust me, trust me.
Oh, ora karon.
Alright, so mga kapatid, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Once again, thank you so much guys sa inyong suporta at panonood sa aking mga video. Kita kits next nating video. Thank you so much guys. Bye everyone.